Madaming tao yung natatakot magpa-dentista. Takot silang magpabunot ng ngipin, magpa-root canal, pa-cleaning. Pero ako, hindi ako natatakot. Story time. Dumadayo pa ako ng malayo para lang magpa-dentista. May tiwala ako dun sa dentist ko eh. Nandito ako ngayon sa Bulacan para magpa-check up. Hello po. Ito na yung maganda kong dentista. Oh.
Pasok.
Sorry.
Hi!
Doc Janine, kinakabahan ako. <laughs> Natatakot ako. Natatakot ako.
Flashback.
Pero ako, hindi ako natatakot.
End of flashback.
Wow, ang sosyal naman ng...
Papolish ko pa siya. Nandito sa area na yun.
Iba talaga yung doktor ko, ang galing.
Isa pa, isa pa.
Isa ba? Meron ba?
Isa, last na.
May check ba daw?
Tatagal na tayo ng stain. Mga stain ng kape.
Halata bang mahilig akong magkape?
Oo.
Takot. Kung gusto nyo magpa-dentista, dito na kayo sa Bulacan. Dayuin nyo sa Meycauayan, sa may Emma Town Center. Tooth Care Provider Inc. Hanapin nyo si Doc Janine. Tapos na ako magpa-dentista. May bagong bukas na cafe yung friend ko sa may Marilao. So let's go. Nandito na tayo sa Bini Bini Cafe. Hello po. Ganda naman ng server. <laughs> Long time no see. Sobrang sipag talaga ni Doktora. Nandito na yung order ko. Choco banana bubble waffle, choco fries, Spanish latte. Grabe, ang sarap. 10 over 10. Slayable. Perfect.
Hindi ulit. Same as stain mo.
Dapat alagaan yung ngipin para ma-enjoy yung mga ganitong klaseng pagkain. Kasi pag di mo inalaga yung ngipin nyo, baka mamaya hindi na kayo makakain. Kasi wala na kayong ngipin. Oh, meron kaming classmate, di siya pumunta dito. Ang representative niya yung kanyang pamangkin. Hello!
Thank you so much, Buji.
Bisitahin niyo ang Bini Bini sa Heritage Homes, Loma de Gato, Marilao, Bulacan. Bye-bye!